Alam niyo ba na napakalaking sakripisyo ang ginagawa ng nanay na octopus para sa kanyang mga anak? Karamihan sa mga octopus, minsanan lang manganak sa buong buhay nila. Kapag nangitlog na sila, binabantayan nila ito twenty-four oras. Nililinis, pinoprotektahan, at sinisigurado na meron silang sapat na oksiheno. Pero ang matindi, habang ginagawa ang lahat ng ito, hindi kumakain ang nanay na octopus. Sa mababaw na katubigan, tumatagal ng isa hanggang tatlong buwan ang pagbabantay sa itlog. Pero natuklasan ng mga siyentipiko na may deep sea octopus na nag-alaga sa kanyang mga itlog ng apat at kalahating taon. Grabe, di ba? Iyan na ang pinakamahabang brooding period sa lahat ng hayop. Sa paglipas ng panahon, humihina ang katawan ng nanay na octopus. Kumukupas ang kulay niya at lumalabo ang kanyang mga mata. Pero kahit ganon, hinding-hindi niya iniiwan ang kanyang mga itlog. Kaya, kapag napisa ang mga ito, malalaki at malalakas ang mga baby octopus. Handa na silang mabuhay sa malalim at mapanganib na karagatan. O, di ba?